Sumalok nga pala kami ng Skylab pang ulam at pinakain na nga rin pala namin ang mga asong tinapon dito sa may pulo ni Don Silverio.
At
Dahil marami nga kaming huling tilapia ay binigyan na nga rin pala namin yung mga namimiwas dito sa may pulo. Hi guys!
lo.
Another day, another mini vlog na naman ang buhay namin dito sa isla. At ngayong araw nga pala ay sasalok na naman kami ng Skylab ni Buyok. Huwag nga kayong mag-alala mga mare at pare dahil malapit lang naman yung aming sasalukan ng Skylab dahil sa likod nga lang yon ng pulo ni Don Silverio at hindi nga kami aabutan ng unos doon.
Wag at kung sa
Sakali nga abutan kami ng unos dito ay madali nga kaming makakapagtago doon sa pulo.
ito
Ito na nga lang Skylab ng ayungin ang pinandaw ni Buyok mga mare dahil sa Skylab din naman namin na malaki ito nang galing at doon nga rin yun pumapasok. Ang akala nga ni Buyok ay may huli na naman kaming malaking palos mga mare pero bandami pala naming huling tilapia kaya daw pala bambig.
ang
Ang pinakamarami nga naming huli ngayong araw ay yung kulay pula na tilapia na tinatawag nga na mayan dito sa amin.
at tap
Tapos ay may huli nga rin kaming mga ayungin at maliliit na biya. Marami nga rin kaming huling ahas tubig kaso nga lang ay pinagtatapon na nga ito ni Buyok dahil yung iba nga ay mga nagkamatay na. Sabi nga sa akin ni Buyok mga mare at pare pumapasok nga daw sila dito dahil kumakain nga sila ng mga maliliit na ayungin.
sana
Tapos naman naming makuha mga isda mga mare at pare, agad na nga itong ibinalik ni Buyok sa dati niyang pwesto at agad na nga rin kaming dumiretso doon sa may pulo.
pagkatin ipag
Pagluluto at pakakainin kasi namin ngayong araw yung mga asong itinapon nga dito sa may pulo ni Don Silverio dahil sobrang naawa nga kaming dalawa ni Buyok at mga payat na payat.
ilan
Ilan nga lang ito sa mga tinapon dito sa pulo ni Don Silverio mga mare at marami pa nga doon sa bandang taas kaso nga lang ay maiilap nga at ayaw nga magsilapit sa amin.
min
Pagkarating nga namin dito sa pulo ni Don Silverio mga mare ay may nakita nga kami mga namimiwas at ito nga yung mga kakilala ng aking Buyok. Dati na kasi silang panakay ni Buyok kapag nga sila ay mamimiwas dito sa may talim.
mad
Dami naman kaming huli ngayong araw mga mare at pare kaya naman kumuha na nga lang si Buyok ng aming pangulam at ipang-uulam nga namin doon sa mga aso at yung mga natira nga ibibigay na nga namin sa kanila.
mas
Pinili nga namin ipaulam sa mga aso yung mga ayungin at mga biya na maliliit dahil wala nga yung ganong tinik kaya naman makakain nga nila yun lahat.
tuwang
Tuwa pa nga yung mga kaibigan naming mamimiwas sa mga isdang ibinigay namin sa kanila kaya ayan at nagkuhaan na nga sila.
pati nga
Yung maliliit na igat ay binigay na nga rin namin sa kanila at sabi nga nila ay masarap nga din daw yung i-adobo.
maya
Maya-maya pa'y may dumaan namang maliit na bangka mga mare at kumaway pa nga sa amin sabi nga ay shout out daw kaso nga lang ay hindi nga namin sila nakilala.
mabuti
Buti na lang talaga mga mare at maganda-ganda pa nga ang panahon ngayong umaga at sigurado maya-maya ay magkakaunos na nga dito. Upo nga muna ako dito kasama nga yung mga aso habang inaantay nga namin si Buyok at naghahanda nga siya ng kanyang lulutuin.
naupo
Alam nyo ba mga mare na hindi lang dito maraming aso kundi mas marami pa ngang aso doon sa kabilang pulo na mas malaki nga dito sa pulo ni Don Silverio.
in iniiw
Iwan nga yung mga aso ng mga may-ari dito sa pulo kapag kaayaw na nga sa kanila kaya nagiging tapunan nga ito ng mga aso.
yung
Yung iba nga ay nakakasurvive mga mare kaso mas marami nga yung namamatay dahil sa gutom.
isang
Isang beses nga ay nakakita nga kami ni Buyok ng isang aso at inaabangan nga niya yung palutang-lutang na isda at yun nga ang ginagawa niyang pagkain para mabuhay.
Grabe.
Grabe mga mare at pare, sobrang nakakaawa talaga ang buhay ng mga aso dito sa may pulo.
Hindi.
Hindi nga kami mahilig mag-alaga ng aso mga mare, pero si Buyok nga ay animal lover kaya talagang awang-awa nga siya sa mga aso dito.
To.
Pakiramdam ko nga mga mare at pare, nagkakaintindihan nga sila ng mga hayop kapag nga kinakausap niya at kulang na nga lang eh kausapin nga niya yung mga isda. <laughs> Diyos ko.
Goodbye.
Pagkaluto nga ng ulam mga mare ay pinalamig nga lang ito ni Buyok at maya-maya nga lang ay inihalo na nga niya ito sa kanin at pinakain na nga yung mga aso.
Nagsaing.
Saing na nga rin pala kami sa bahay bago nga kami pumunta dito mga mare at pare para pagkarating nga dito ay ulam na lang ng aso ang aming lulutuin.
Mag.
Mag-iihaw sana kami ng isda dito para may makain nga kami ni Buyok, kaso nga lang ay sobrang lakas nga ng hangin kaya sabi nga niya ay sa bahay na nga lang daw kami magluto.
Grabe.
Sabi mga mare at pare, sobrang sarap sa pakiramdam habang tinitingnan nga namin, pinagmamasdan nga namin yung mga kumakain na aso na gutom na gutom. Pati nga rin ako'y natatakam habang kumakain nga yung mga aso mga mare dahil syempre ayungin nga yung inuulam nila at sabi ko nga mabuti pa yung aso nakaayungin na.
Tom.
<laughs> Char. Sarap na sarap nga sila sa luto ni Buyok mga mare at pare na animoy parang naka-Jollibee nga sila kahit asin nga lang yung nilagay ni Buyok na pampalasa. Meron pa nga kami isang aso na nakita kanina mga mare na kulay itim kaso nga lang ay mailap nga kaya naman wala nga siya dito kaya dadala na nga lang ni Buyok ng pagkain at pagkarating nga niya doon ay may dalawa pa palang aso na nakita si Buyok kaya naman pinakain na nga rin niya.
Sa.
Lalo pa nga naging malapit sa amin itong mga aso, talaga naman kung saan nga pumunta itong aking Buyok ay sinusundan pa nga siya. Kaya naman mga mare at pare, kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga itong video na to ay baka naman pa-heart at pa-share at syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood.